Okay na to.
Eh, paluto.
Ay, di pa luto eh. Ito naman, walang kahit ano, asin lang daw to. Inasinan mo na to.
Yep.
Na.
Meron na.
So, wala pong kahit ano. As in, linuto lang talaga. Natural. Sai, plate reveal.
Diet po.
Uy, diet daw.
Ate, paano second round?
Pang second round tsaka third round.
<laughs>
Baka tumaba. Mataba na.
Ito kilawin. Masarap din yan.
Let's
Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, maganda po ang panahon. Di gaanong maalon, pero maganda, hindi na po gaanong umuulan, walang hangin. Mukhang pagbibigyan kami, sana naman ay so dito na tayo. Ang dami po naming hipong nabili, ayan. Ah, isang plastic lang kay Dexter. Ayan, lulutuin po namin dalawa kasi sina Bebe at Ate Gina gusto nila yung halabos lang. Kami naman, ay, di tayo nakabiling Sprite.
Ah, dyan sa kanila.
Ay, kailangan yan, Sprite eh. So, ayan, ang gaganda pala ng ating mga muse. A picture taking na pala ngayon. Ayan, oh, tingnan niyo naman. Oh, wow. Wow! Wow! Ang dami nilang.
Channel. Yung mga kabingo channel na labas na si Glenn.
Ay, si Kuya Glenn, ayan na. Kuya, magtinapay ka muna. May kanin ba tayo?
Nasaan si Kuya Glenn? Ay, <laughs> Kuya Glenn!
So, 10 kilos of fresh na fresh catch and cook, mga ka-farmer. Ayan. Catch and cook na hipon. Worth 5,000 po ito. Pero para naman sa ano, sa ikaliligayan ng lahat. Ayan.
Ay,
Buklat-buklat tayo. Di na kami nag-almusal dito dahil ito yung papaitan. Nagkatay sila ng kambing eh. Tapos, gusto niyo magkanin, bebe? Kahit konti. Eh, di sila nagluto ng itlog.
Wala siguro.
Na.
Alis tayo.
Aba. Ayan na yung sila, no? Ayan. So, mag-catch and cook tayo dito sa ano. Wala naman ang hangin gaano. Baka pwede sa ano, sa labas.
Ba? Hindi na ata gumagana. Baka wala nang battery ito ah. Ayan, bago tayo mag luto ng hipon mga ka-farmer, na pagbigyan kami. Uminit po kanina. Ayan, napalusong ako ng dagat. Tapos naka low tide ngayon. Enjoy po lahat. Nakapag-swimming din sa wakas. Humina yung alon, hindi ganun kalakas. Ayan oh. Naka low tide. Sarap bumalik dito summer. Bandang May. Ayan na naman yung ulan. Ayan na, magluluto na po kami ng hipon na marami. Dalawang putahe.
Oyster!
Nagluto na pala ako ng... Pwede palang kilawin. Ayan.
Oyster sauce.
Masarap din yung kilawin ha.
Okay na ba ganyan?
Kinilaw. Sabi sa Bisaya.
Ine?
Okay na yan. Ayan.
Pang alabos mo.
Tapos ayun, ang dami oh. Tapos wala na namang ulan. Kanina malakas ang ulan. Ayan. Oh. Tapos kompleto na ang dalawang butter. Sprite.
Dalawang margarine.
Dalawang. Tapos si Dexter mag-iihaw din. Pero abutin pa ng anong pagpapaningas.
Siyam-siyam.
Ang hirap kasi magpaningas dahil ang natira sa aming uling ay, tingnan nyo naman kung gaano kapino. Ang hirap pong mag ano.
Same dati.
Ah, ilagay mo Dex, dito mo na. Yung ano, yung parilya. Paapuyan mo muna dun oh.
Sige.
Pag nagbaga, ihalo mo na dun. Tapos paypay ka na lang. Hindi nahawa na yan. Uy, butter di ba? Ano, mantika ba muna?
Oh.
Ah, okay. Sige. Oh, paano, manunod lang pala ako. Ba't ako nagko-comment ah? Di ba may dahon-dahon na nilalagay dyan, an?
Ha?
Dahon-dahon na konti.
Yung ano, yung
Onion leeks. Oh, pwede naman, ano? Gupit-gupit, oh.
Pang garnish.
Pang garnish, oh. Sarap kasi din, ano? Palasa.
celery.
Oh, celery, maganda din. Yan.
Naman yun eh.
Ah. Ay, pang ano pala yun, sopas.
Sopas to. Mamaya mag sopas.
Wow!
Okay na to.
Dambuhala.
Okay na to.
Okay. Sarap kasi niyan. May ano eh.
Mar.
Okay na yan.
Mga bigay.
Oh.
Okay na to.
Hindi ko pa napapanood yan, no? Okay na to.
Ha? Sa reels lang yun?
Ah, yeah.
Nagluluto lang.
Ayan.
Saan ba magluluto? Ano na naman ang kalokohan ninyo? Ah. Yan, oh. Ewan ko lang pag hindi yan, ano. Di ba? Di tapos ang istorya. Okay na yan.
Parang iluto tamo?
Kakagulo sila sa hipon.
Parang iluto tamo?
10 kilong hipon ang binili namin kanina. So dalawang luto niyan. Halabos lang daw. Pero konti lang. Siguro mga 2 kilos lang yung halabos. Yung talagang halabos lang kasi ang gusto nila. Ay ako naman sabi ko buttered pa rin pang marami kasi may sauce ng konti. Para at least eh, mas ano, ay sarsa.
Sobra pa na ako.
Ba, magsaswimming pa? Ano na yan?
Sila Mama Beth, di pa nag-swimming.
Ah, tibay nila.
Okay na yan.
Ah, kaya magsaswimming naman sila.
Mga Mars.
Ayan.
Others club ah.
Ah, may oyster na konti yan?
Ha? Depends sa nagluluto.
May oyster nga, konti.
Pacham-pacham. Opo. Nilalagyan ko ng oyster.
Ah, kasi ano yan, di ba? Talaba. Seafoods din eh. Ano. Sarap din ang ano, meron, oyster.
Busog na naman si
Boy hipon.
Boy Hipon.
Wow!
Walang kan-relax. <laughs>
Ali hipon, ali ali rice. <laughs>
Isang hagis lang ng dala, 15 kilos. Sobra-sobra yung nakahuli niya. Hinagisan muna ng feeds. Tapos mga after siguro 1 minute, hinagis yung dalang gano'n, no?
Ah, marami ngayon, malalaki no.
Pag angat, <laughs> daming huli.
What, pwede niya?
Parang kulang pa yata yan, ah. Oh, okay na.
Sakto pa naman yan. Wala naman ulan, no?
Na, may konting oyster. Wow! Ayan na! Okay na to.
Eh, paluto.
Di pa luto eh. Laki din ah. Average size.
Eh!
Ay, pre, na.
Ha?
Meron pa. Kasya ba? Isang lutuan?
Ito lang daw eh.
Ay,
Ay, buhay pa.
Ha? Ay.
tara.
Yeah.
Yan lang?
Hindi nang dagit ng ipon, no? Sayang.
Oo, meron tayo.
Takman.
Yan na daw yon?
Ha?
Yan na yon?
Meron yata nakatabi na eh.
Okay, tapos na.
Hindi, yung ano yon. Ah, yan yung iaano nila.
Alabos yata.
Ay, kinakain.
Oh, i-boost mo na, Anel.
Hindi, may ano.
Oh, may water.
Tubig.
Oh.
Hindi, ano yan, Sprite yan. Sige, buhos mo na.
Sprite na ba yan?
Oo, konti.
Parang kumonti ah. Ah, nagupit na no.
Dito may swimming. Ay. Sige.
Derang ka.
Yan na yon, Nenel. Yan, panghiwalay na luto. Okay na. Parang nagano yung ano mo, oyster ah.
Okay na to.
Ha?
Doon
Konti lang.
na.
Mamaya ilalagay ko lang. Pag di nakabalik. <laughs> Baka mabash tayo. <laughs>
Pampalasa din yun. Oyster.
Kaya,
Aasinan pa ba to? Siyempre.
konti.
Pero matamis-tamis na kasi to. Sarap yan.
May na ka naman dun.
Tapos yung isa namang luto niyan, halabos.
May kaya ka na takang-takang ni pare.
Takal, takal.
Kaya nagtatakang. Meeting nga to kaya.
Boy na akin, hotdog ne.
Wala na kaya pa man.
Pagpagan may pa yung bitis na. Ang pala.
Dapat talaga yan, ano, yung high fire, no? Tapos ginaganon-ganon. No? Di kaya sa ano.
Hindi masyado ko naman.
Oh, kulang sa apoy. Pero pwede na. Daming pinapaypay nito ah.
Tanggalan ng ulo. Paminta pa linagay mo. Sana buhangin na lang. Parehas lang yan. <laughs> Bango. Sige pa. Kunti pa, boy.
Buhangin na may asin.
Mga isang minuto, boy. Mas masarap yung kumakagat-kagat yung paminta. Ano na?
Pwede na yun.
Tagal-tagal lutuin to.
Pag medyo na yung fry.
Ano pa yung, ano pa yung...
Ano darang kay din?
Ayun na yung ambon. Patay. Sabi ko pa naman, lutuin dito para bugso-bugso yung ulan, ah. Ayan na. Tapos,
Kenny may Jen. Sasalang na?
Wow.
dami din pala eh. Kaya pala parang nangunti sabi ko yung ano. Oh.
Uy, ano yun? Gusto mo yun?
Ako ito kasi ang bet ko. Gusto ko yung medyo saucy ng kaunti.
Kumakain ni malati.
Nyam nyam Um.
Nam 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 nam. Nam nam.
Um. Mm.
Yan pakita.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
Kasi nga yung pagpakon na. Oh, George! George. Georgina! Maya, maya.
Bakit?
Ano palang gano?
Ano na lang, ah!
Hindi naman po dito na.
Dati ka nagtinda ng ano, di ba?
Hindi ko.
Ha? Nag-barbecue ka, di ba dati?
Hindi po.
Sa Kanto Barbecue, di ba?
Hindi po.
Na?
Hindi.
Ah.
Eh! Hindi.
Ah.
Hindi ko eh.
Ay, di ba?
Hindi rin.
Anong mga naging trabaho mo nung ano?
Una ano ko sa SM.
Nag-SM ka?
Okay. Ano ako nun na sales demo. Sales clerk.
Ah. Tapos, waiter.
Sunod dun ano kuya. Okay, sunod dun. Bago lahat yun kuya, na karinderya muna ako.
Ah, nagkarinderya ka din.
Okay. Tapos, katapos ng karinderya, sana kuya, KTV bar.
Ah, yung
Nag-waiter din ako.
maraming chicks. Ha? <laughs>
Halos tigisan taon lang ako nagtrabaho sa mga ganun.
Na?
Tigisan taon lang.
Pwede na.
Parang experience lang.
Ayan na ang ulan, patay. Mumuti na naman ang bundok.
Marami naman po yung bawang eh.
Oh, may green na ng konti. Oh.
Ang pabango kasi na.
Ayos na yan.
Pwede po.
Okay na ta.
Okay na yan. Kasi ma-overcook siya. Patayin ko na, no?
Oh yes. Oh, ito naman, walang kahit ano, asin lang daw to. Inasinan mo na to. Na.
Meron na.
So, wala pong kahit ano. As in, linuto lang talaga. Natural.
Wala rin sabaw.
Ayan. Natural process.
Jezabel na.
Ah! <laughs> Lawin may pa iramba. Lami iramba.
Eh, ate sana. Yan ate sana.
Ayan, yati sana po iramba.
Ah!
Lami iramba ah.
Ah! Huh. Lamig eh, no? Huh. Papaya, magaling na. Nakaribanse. Inasid siya kanina. So ayan, ito naman ang gusto nilang luto. Yung wala lang na ano.
Magsasabaw din ba?
As in, salt lang nilagay mong konti.
Mm.
Walang Sprite, walang paminta.
Konting salt.
Nagtubig na lang siya ng sarili niya.
Mm. Tubig din.
Titikman din natin yan kung ano talaga ang ano. Ano na? Oh.
Konti na lang.
Labos.
Dapat kasi nakatakip. Paki ano mo, check ko yung kanin.
Bakit?
Pa, ano ko na, set up na.
Ah, sige. Ambon-ambon na naman, pero sana wag naman pong lumakas. Para sa mga bata daw. Bata na nauuna pang matanda dumampot. Na. Behind the scene.
Send rin kamana po ito sa butahin natin. Ito yung send na mo.
Yung pasyente, ikukuha na daw ni Neneng.
Oh, madam! Wala yung anak mo, ha? Ano ulit ang picture mo, mga lago? Hazel! Pamuran mo ano ulit ang picture mo.
Yes.
Yung mamura ka rin picture ko. Yako! Mayari ka kako pa na kay cellphone mo yung kaya mo
<laughs>
Yung ibang mga boys, nasaan? Na Junjun, Kongkong.
Nandun po sa loob. Ligo po.
Na?
Nanonood.
What is this? Munggo. Mga pang ilang munggo na to ah. Nakaisang ikot na to no.
Mainit na kanina yan, kuya.
Kain na, yung mga ano na, kain na.
Bibigyan ko na si Lola.
Kain na mga bata.
Bata,
Kain pa naman.
Na Ate Gina, nag-walking walking sila. Ayun, nakikita ko pauwi na.
Ay, magyabang
You want? Gusto mo, Chi?
I don't know.
Okay na to.
Si Marco ay naghugas.
Kaya dati susuwa mga
Pwede mo na lang pa ng kanin.
Sable, sable tanan.
Ah, kape
Huwag niyo ipatong dyan, be, marumi.
Uy, mga nakayo din tapang yan.
Ay, huwag pala guys. Ating biyahe later. Araw, ano? Huwag niyo ipatong dyan.
Bayo, oh.
Ay.
Oh, mangwa na kayong bayo.
Ayun, ito kanya naman yung Mainit, be.
Bye.
Careful.
Karing gatap ng talamila naman makanina.
Blow mo muna. Kasi kaya ito.
Ba? Patak ko.
Wow!
Mauna na kayo.
Sorry po.
Si Ate Gina.
Ito pa na inaakala ko.
Sai, plate reveal.
Diet po.
Uy, diet daw.
Ate, paano second round?
May pang second round tsaka third round.
<laughs>
Baka tumaba. Mataba na eh.
Ito kilawin. Masarap din yan.
Let's eat!
May kumuha ka na nito?
Tama.
Ito, ano lang ito eh. Sinubukan lang namin kasi sinabi sa amin masarap din daw kilawin. Nag-try kami na magluto.
Uy, gawan niyo ako, sipsipan niyo rice eh.
Masarap din. Pero kung gusto ko nito, patingin ko may gata, mas masarap.
Na-overcook natin eh.
Plate reveal.
Ito na lang sabi.
Bakasyon.
Ayan, kain po tayo.
Ng pinaputukan na hipon.
Ba, di ka ata kumakain ng hipon?
Namamaga po kasi ako.
Ah, hindi ka pwede. Oh, yung share daw ni Ashley kay Dexter na lang. Kaya pwede palang kumain ng marami si Oh, yung alabos ni Ate Gina ha. Yes, ibang luto yan.
Ito yung luto.
Ibang luto yan.
Ito pala yung
Ito yun, no?
Ito yung ano, ito yung pangmasa.
High blood to. High blood to. High blood na to.
Actually, mas masarap ito. Para sa akin ha, ako yun din ang kinuha ko. Ayan. <laughs>
Masasabi po yung sabaw, Madam Mayor?
Mel!
Ay, ayan mga ka-farmer, tapos na ang kainan, grabe. Wow. Tingnan natin kung sino ang valedictorian.
Nia?
May natira. Ubusin nyo na.
Nene?
Ito ang first honor. Oh. <laughs> Oy guys, ang dami pa. Sobra pala yung 10 kilo sa amin.
Di pa tapos si Des.
Hindi kaya.
Si Rizal, di pa kumain.
Oh, si Rizal.
Last time, pangalawa siya sa, ano, lobster ata yun. Ah, di ba nag-lobster tayo last time? Sila ni Des. Ay, yes, baby ko.
Grabe. So ayan po. Ang aming lunch ngayon na napakasarap. Ang dami pong nakain ng mga tropa. At ayan na naman ang panahon natin. Umuulan na naman banda doon, no? Hindi mo na naman makikita yung bundok. So masarap bumalik dito, May. <clears throat> Medyo mainit pa ang panahon. Kaya lang, ang pangit naman po nun, dahil sa sobrang init, makakapag-swimming ka. Minsan alas 4 napakainit pa. Sunog ka talaga. So yun naman ang ano. Kaya maganda din ng July, ganyan, kasi may ulap-ulap. Hindi gaanong kainitan. Pero balak namin ano, balak po namin pasyalan to ng ano, road trip. Kami mag-asawa lang para sa, alam niyo na, <laughs> trabaho. Bablog namin yung Baler, yung mga dadaanan po kasi meron pa sa Dibut eh. May sinasabi si Ka-Farmer Anthony, maganda sana yung mga bagsakan po ng isda dito. Tapos dito, ayan, bibili na rin ng lobster. Diba? So, full summer lagi naman pong may lobster eh.
Ayan, okay na tayo. Tapos, teka, may babatiin pala tayo ng happy birthday. Ayan, gusto kong batiin pala uli si Kuya Gilbert Cuevas at Ate Alma Cuevas. Siyempre, magpapabati po law sila. Ayan, oh. From Casapsapan with Love. At siyempre, gusto kong batiin ng happy, happy birthday. Ayan, for Melvin El Guapo Cuento na at Grace Cuento of Las Vegas at Seattle, Washington. Ayun, tapos shout out din po March 4. Ayun, okay na po pala. Ayan, thank you, thank you. Sinend sa akin ni Bebe. Meron siyang pinapabati dito. Okay na. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at tulog na. Magandang buhay.